Yan guys, kumusta kayong lahat? Welcome back sa ating panibagong vlog. Matagal-tagal akong hindi nakapag-vlog guys. Ngayon lang ulit kasi nabisi na naman sa trabaho nung nakaraang buwan. Nag-schooling kami guys, kaya hindi ko na nasikaso mag-vlog. Yun, kung maalala nyo guys, yung sinasabi ko noon na magpapakabit ako ng tint. X-film sana, kaso nung nagpost ako sa group namin sa may HCP Honda City Philippines, shout out sa mga kagrupo ko at salamat sa mga nag-advise na sa Bf film para sa kanila mas okay. Kasi yung X-Films guys, hindi naman sa kwan brand war tayo, pero base sa mga nakagamit na sa X-Films at Bf Film, nagbigay sila ng kanilang mga karanasan guys. At i-flash ko yung dito yung mga comment nila guys. Sa X-Films guys, lalo kung mga dark tint yung ipapakabit mo kumpara sa Bf Film, mas malinaw raw guys yung sa Bf Film. Kaya papakabit ko ngayon guys Bf Film. Samahan nyo ko guys, papunta ko ngayon sa San Fernando. San Juan pala, San Juan guys, sorry. 1 PM yung pinabook natin na appointment, kaya mamaya ulit balitaan ko kayo guys pag nandun na ako. Sana maabutan natin yung 1 PM. Yan, gas up muna tayo guys.
Shout out sa mga kuya natin dyan, subscriber natin guys dito sa Sentrum. Bigyan natin ng sticker guys. Pagbigyan natin guys kasi matagal na silang nagre-request ng sticker, kaya ito. Ito kaya.
Thank you, boss.
Yan, yan, yan. Shout out, shout out mga kuya. Sa mga
Shout out, shout out.
yun, shout out kuya. Sino shout out mo kuya?
Shout out sa kan. Sa asawa ko.
Anong pangalan? Anong pangalan? Number 1, number 2.
Pito sila, kuya. Pito sila, kuya.
Yan, dito na tayo guys. Malapit lang sa highway. Yan guys, dito na tayo sa JCB Auto Hub. Pasok na natin. Bf Film. Medium tsaka super dark ang ilalagay natin mga paps. Yun, tinatanggal na ni kuya yung dati nating tint. Yan guys, bale nilalapat muna yung film sa labas para mas madaling mailagay mamaya sa loob. Clear. Lalagay ni sir yung Bf film. Yan guys, itsura niya pag walang tint dito sa harap. Kaliwanag. Tignan natin guys yung nilagay na. Ito. Wala. Ha? Walang makita guys. Hindi pa kumpleto yan. Ito pa lang yung nilagay sa palang. Kumpara mo dito sa walang tint. Yan. Kitang kita yung tao sa loob.
Kaya anong kagandahan ng ceramic tint?
May heat rejection, sir.
Heat rejection.
May heat rejection, tsaka may ano rin, may privacy ka rin, sir.
Yun. Yun guys, sabi ni sir, may heat rejection. Bale, ayun yung importante, lalo na ngayong papasok yung summer, kaya palagay tayo ng ceramic tint. Yung dati kasi wala, mababa yung heat rejection niya, parang wala rin. Nakalagay lang na may heat rejection pero parang wala, hindi mo ramdam. Lalo na ngayon papasok na yung summer guys, mahirap na. Baka mahirapan yung aircon. Baka mas mapagasta pa tayo sa gas. Kaya yun. Sa mga gustong magpakabit guys, dito lang yan sa JCB Auto Hub Car Tint and Accessories. Marami rin silang mga accessories dito guys. Yan.
Ano?
Yan.
2,000? 2,000?
Nung una akong pumunta dito, marami silang parts. Mukhang ngayon nagkakaubusan sila. Yan. Maraming nakasabit dyan guys. Mukhang paubos lang ngayon. Tapos meron din silang bike rack dito guys sa mga nagkahanap
6,000, 7,000.
para sa mga pick up na ito. Yan.
Except shower.
Mga bumpers para sa pick up o SUV. Mga Fortuners. Oh, yan.
Mga
Yun, nilalapat na guys yung dito sa likod. Bale, dalawa silang nag-install guys. Yan. Tignan natin yung natapos na. Ooh. Dalawang panel na guys yung nailagay. Wala kang makikita sa loob. Pero pag nilapit mo yung camera, yun, tsaka mo lang makikita. Yun guys, bale tapos na. Pauwi na ako. Dumaan lang ako dito sa Shell para kumuha ng merienda pauwi. So guys, tingnan nyo yung shade niya. Sarap medium. Then lahat na super dark na or dark dark na lahat yung shade niya. Yan. Yan siya guys.
Yan. Wala ka talagang maninag sa loob guys. Yan. Okay na. Yan. Tsaka ka lang merong makita pag ilalapit mo siguro yung camera. Wala pa rin, nagre-reflect pa rin. Pero pag sa mata na, makikita na pag lalapitan. Yon, dito ko natatapusin yung ating vlog guys. Salamat sa panonood. Sa mga bago sa aking channel, pa-like, comment, and subscribe na rin para mas dumami pa tayo dito guys. Abangan nyo sa susunod na video guys. Review natin tong tint after 1 week siguro kasi yun yung sinabi nila na curing time niya. Kaya hanggang dito lang guys. Salamat at ride safe sa ating lahat. God bless always. Peace. I'm out.